Good morning, Balita, News, Aksyon, Kasayuran. Panawagan kung kinsa tong nakakita niini og nakabalo. Report lang ani nga number aron mahibaw-an kung asa ni siya dapit nga lugar. Buhi pa ba ni? Gikidnap ba ni? Nakauyab ba ni? Gitaban ba ni? Mao ni iyang itsura ug isa siya ka estudyante. Hindi natin alam kung saan siya pumunta, kung saan siya ngayon. Ito yung mga larawan ng mga picture niya ang nawawala. Hindi natin alam din kung bumalik na ba siya sa bahay nila. Kasi dumating lang siya sa aking page. At para ma-share din natin ang maong picture na pangyayari sa July one nangyari po ito. Nawala at hindi na umuwi. Kung sinong nakikita nito, pakialam na lang sa cellphone number na yan para makontak ng family kung buhay pa or wala na. Huwag kalimutan mag-subscribe sa YouTube channel at sa atoang page, Facebook page ug sa atong TikTok account, Winston Abne TikTok account.